Uy, Ling! Ano ba yung next session natin sa Filipino? Ano bang previous session dun? Ano? Hindi ko alam. Nakikinig ka ba sa discussion? Hindi. Kulang ka sa tulog eh. Ikaw nga makeup na makeup dyan. Pakialam. Pakialam. Mas maganda.
Uy, ang ingay-ingay nyo.
At least maganda. Mag-advance reading na nga tayo. Mas maganda. Mukha kang clown. Nerdy. Yeah. Colorful. Maganda naman.
Sa isang madilim na gubat malapit sa Kahariang Alberno, matatagpuan ang isang mala-Adonis na lalaki na nakatali sa malaking puno. Siya ay si Florante, ang mandirigma ng Kahariang Albania.
Ginawa ko ng lahat na makakaya ko. Ito na ata ang katapusan ko. Albania, Laura, paalam na. Adolfo at Laura, magsaya na kayo. Magpapiesta. Dahil ngayon, ako'y mawawala na. Pero Laura, alam mo ba kung ano ang mas masakit? Mas masakit sa mga kagat ng leon. Mas masakit sa kamatayan at mas masakit pa sa mga sugat na natamo. Alam mo ba? Ang pinakamasakit, yung hindi na ako ang kasama mo. Hindi na ako ang nasa piling mo. Higit sa lahat, hindi na ako ang mahal mo.
Sa gubat kung nasaan si Florante, dumating ang isang matikas na gerero na nakasuot ng turbante at may kasuotang moron na galing pa sa Persya.
Sino na ang mag-aalala sa akin? Sino na ang iiyak para sa akin?
Salamat sa panibagong umaga at pagbabalik ng aking lakas, Panginoon.
Ingay mo kamo. Narinig ko nga pala yung hinaing mo kahapon. Yung pagmamahal mo kay Laura, yung tungkol sa Albania, saka yung pagtataksil ni Adolfo.
Noong 9 na taong gulang ako, mahilig din akong maggala sa mga batis, sa burol. Mahilig rin ako manghuli ng hayop.
Tapos ka na magkwento?
Pagpapatuloy.
Si Florante ay hinirang na anak ni Duque Briseo mula sa bayan ng Albania. Ang kanyang ina na si Prinsesa Floresca na mula naman sa kahariang Crotona. Si Duque Briseo ay tagapayo at sanggunian ni Haring Linceo ng Albania.
Dalagang Pilipina, yeah, isang dalagang Pilipina.
May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mahawakan ng iyong mga kamay.
Paalam, Maestro.
Florante, bilin ko'y pagkatandaan. Huwag malilingat at maghanda sa paghihiganti ni Adolfo.
Opo, Maestro. Paalam, Menandro. Salamat sa mga panahong ikay nasa aking tabi. Salamat sa pagliligtas sa akin mula kay Adolfo.
Paalam na rin, Florante. Salamat sa mga oras na magkasama tayo. Para saan pa ang pagiging magkatotoo natin kung di kita tutulungan sa mga panganib?
Lagi na lang ganito, isipan ay gulong-gulo.
Lagi na lang nabibigo, ngunit ikaw pa rin, sigaw ng puso. Ilang liham na ang sinulat sa'yo, ilang luha na rin ang natuyo. Kailan kaya muling makakatawa? Hindi ko pinipilit, walang lungkot na sumisilip. Kailan kaya muling makakamit?
Laura!
Tigilan mo na ako!
Laura, bumalik ka dito! Laura!
Ano ba?
Laura!
Maawa ka! Tumigil ka na! Maawa ka sa akin! Tigilan mo na ako! Maawa ka! Tumigil ka na! Maawa ka!
Bakit kailangan pang magkalayo? Bakit kailangan pang iwan ako? Nagmahal naman ng tapat sa'yo.
Ayos ka lang ba?
Bakit kailangan pang mangyari sa atin to?
Ayos lang yan. Tayo na't bumalik na tayo sa Albania.
Hindi ko kayang mawala ka sa piling ko. Hindi ko Kayang mabuhay nang wala sa piling mo.
Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa tingin. Saan ka ba nanggaling?
Sa araw na ito, ako'y nangangako na ang pag-ibig ko'y hindi magbabago. Mamahalin ka sigu-segundo, sisiguraduhing tapat at totoo. Mula sa pagmulat ng aking mga mata hanggang sa pinakahuli kong hininga. Sa hirap at ginhawa, tayo ay magkasama.
Aking isinusumpa hanggang sa maputulan amo ng hininga. Sa iyo lamang ang mga mata. Pangakong hindi titingin sa iba. Mamahalin ka ng walang katapusan. Problema ng isa, sabay na ipapasan. Ang matay para sa iyong kagandahan. Sana'y ang pakiramdam na ito ay magtagal ng walang hanggan.
Hoy! Hoy, Faith! Gising! Bakit? Lagi mo lang kinakatulugan yung Pilipino. Tapos na ba?
Oo, kanina pa.